Pupunta? Saan ka pupunta, baby?
Um, I'm gonna buy some milk and vitamin.
<laughs> Si Banjo nandyan. Ah, akong tiwala sa sarili ko. <laughs> Mas, mas feeling ko kasi mas safe ako kapag naglalakad. Ito pala kami nagdadaan malapit sa munisipyo. Ito pala mismo. May bridge. Bridge. Oh my God. Ano yan? Yung bata, oh. Walang pasok sa school. Oh, mahilig yan sa flowers, oh. Batang yan. We-withdraw muna kasi tayo kasi may ibang store na hindi tumatanggap ng card.
Money. Where's the money?
Oh, kunin mo.
The money.
Yan, nagpatulong si ate magpapindot ng card niya. Ko dyan, nahulog ka. Naku naman. Diyan na yung sakayan. Sasakay na kami. three six one. Bottega Central.
Rota Cup.
Kang nakaganyan pa, ayaw niya magbika. Ano ba? Nakauwi na. Ang batang maklet, nakauwi na. Batang bipo. Hello? Si Banjo, yan si Banjo. Talagang inano pa niya yung dalawang ano? Dalawang gatas.
Wow.
Mm, sarap.
Ay, my daddy.